sapagkat makipot ang pintuan na patungo sa buhay at masikip ang daan, kaya kakaunti ang nakakatagpo niyon, pero ang resulta ng makipot na pintuan ito, ay diretsyo patungo sa buhay na walang hanggan. Ngayon, kung ikukumpara natin ang mga nagdiriwang ng linggong pagsamba, sa mga nangingili ng Sabbath At ang mga nagdiriwang ng Pasko, sa mga nagdiriwang ng Pasko, matutukoy natin ang mga pagkakaiba. Di mabilang na daan-daang milyong katao ang dumadalo sa mga pagsamba tuwing linggo daan ang milyong katawang nahuhumaling sa doktrina ng pagdiriwang ng Pasko. Kung ito ang tunay na katutuhan ng makikita sa Biblia, mabuti sana kung marami ang maniniwala sa mga ito. Gayunman, ipinapakita ng Biblia na ang mga bulaang pag-anong kagawian na hindi matatagpuan sa Biblia ay ipinasok sa Kristyanismo bilang mga binaluktot at bulaang doktrina na nagpapatuloy hanggang sa araw na ito. Maraming tao ang pumapasok sa daang patungo sa kapahamakan pero sinabi ng Biblia na kakaunti ang pumapasok sa katotohanan ng Sabbath at Pasko, kung saan sila magkakaroon ng buhay, at magkakamit ng buhay na walang hanggan. Kung gayon, tunay nga bang taglay ng ating simbahan, ang katotohanan ng buhay o hindi, dapat natin itong patunayan, at paniwalaan ito. Kung sinabing may buhay sa ating simbahan, ito ba ay isang maluwang na pintuan o isang makipot na pintuan? Walang duda na ito ang makipot na pintuan. Dahil may buhay rito, dapat tayong magsikap na maging mga nakakaalam kung paano sumunod sa katotohanan ng buhay hanggang sa huli.